6 na minuto bago sumapit ang alas 12 po ng tanghali. At sa mga sandaling ito, mga kabombo, atin pong makasama sa ating linya si Ma'am Rubilyn Litao, ang coordinator po ng Rise Up for Life and for Rights. Unang-una po sa lahat, Ma'am Rubilyn, isang mapagpalang magandang araw po sa inyo, ang inyong pagbati sa ating mga listeners and viewers.
Magandang araw po, Bombo Radyo Dagupan, sa pagkakataong ito.
Ayan, Ma'am Rubilyn, noong huli po nating panayam o talakayan, isa po sa mga mahigpit po ninyong mapanawagan at hinihiling ay yung hindi po maaprubahan yung interim release ng kampo po ni former President Rodrigo Duterte at hindi makauwi sa bansa or hindi magawaran, maaprubahan yung hiling nila na ito'y ma-house arrest habang hinihintay po yung pagdinig sa kanyang kaso. At ito po ay nag-grant, hindi po pinahintulutan po ng International Criminal Court. Ano po ang reaksyon po ng mga kaanak, kaibigan, mga mahal sa buhay na miyembro po ng Rise Up for Life and for Rights, Ma'am Rubilyn?
O, ito pong kami po mula sa Rise Up for Life and for Rights, kasama ang mga pamilya ng biktima ng war on drugs ng dating Pangulong Duterte, ay nagpapasalamat po sa pagpapasya na ito ng International Criminal Court na wag na i-reject yung kanilang appeal na magkaroon ng pansamantalang paglaya o yung interim release. Ang mga pamilya po ng biktima ay nagpapasalamat dito, natutuwa, nagagalak, at nagkaroon po ng pag-asa na ang matagal na hustisya na nais po ng pamilya ay matuloy na. Kumbaga, actually hindi pa nga po ito trial eh. Ano pa lang, confirmation of charges, at yun yung sandaling postponement at ito na i-reject po ng ICC. So actually po, last Saturday, nagkaroon po ng press conference ang mga pamilya ng biktima kasama po yung mga support groups kaugnay po dito sa pag-reject ng International Criminal Court ng pansamantalang paglaya ni Pangulong Duterte kasi nga nakakapangamba po ito at kumbaga ang ano po dito, yung paano yung proteksyon ng mga pamilya ng biktima, lalo't higit yung mga bukas ano na nasa publiko nagpapahayag ng kanilang paninindigan para sa katarungan at pananagutan ng dating Pangulong Duterte.
Ayan. Ma'am Rubilyn, sa hakbang po na ito ng International Criminal Court, naniniwala po ba kayo na mapapatawan ng parusa ang former president sa kanyang kinakaharap po na kaso bago pa man, ano, syempre, kasi medyo tumatanda na rin po yung ating former president, Ma'am Rubilyn?
Yun naman po yung inaasahan ng mga pamilya ng biktima. Sabi nga po ng isang nanay during sa press conference, kung hindi naman kami namatayan ng aming mga mahal sa buhay, wala naman kami dito nananawagan para sa katarungan at pananagutan ng dating Pangulong Duterte. Kasi sa ilang taon at nakita naman po natin yung pagsisiyasat na ginawa din ng International Criminal Court ay talaga namang May ano, kumbaga, may mekanismo sila para kaya nga po siya nadala dun sa ICC, sa detention facilities. Ganun pa man, may prosesong ginagawa. Pero nakita naman natin mula pa nung Marso, yung mga hakbang na ginagawa ng kampo ni Duterte. Nasabi nga ng isang nanay, ay mga delaying tactics. Pero ganun pa man, yung mga pamilya sa bawat balita, sa bawat mga hakbang na ginagawa ng International Criminal Court, ay nakaantabay po ang pamilya. Kaya yung nakaraan pong Biyernes na official na decision ay ano po ito, papasalamat. Dahil alam naman natin, ang daming mga fake news din na naririnig, nalalaman. Kaya yung mga pamilya po ng biktima every now and then ay nagtatanong ano na po ba. Kaya nung malaman po at nagkaroon ng official na pahayag ang ICC ay ano po yon na pagpapasalamat at muli yung tuloy-tuloy na panawagan para sa katarungan at pananagutan. Yun po. So ano po yun, isang magandang balita na para sa pamilya at ganun din sa mga advocates at sa mga iba pang biktima ng paglabag sa karapatan, lalo na yung mga pinaslang, yung mga human rights workers, yung mga manggagawa, yung mga magsasaka. Ito po ay nagpapahayag din sila na sana matuloy na nga yung trial, no po, ng dating Pangulong Duterte na siyang responsable sa malawakang paglabag sa karapatan ng mamamayan.
After